Ayan. So, hi guys! Welcome to the Dreamer MD vlog, and for today's video, we will be talking about sa sakit na hypertension or alta presyon. So before we start this video po, lahat po ng i-discuss ko dito sa video na to ay based sa ating mga clinical practice guidelines. So just like this, we will be talking about hypertension. So my basis for this is the clinical practice guidelines for the management of hypertension in the Philippines. Kasi po kaming mga doktor, hindi po ang pagmamanage po namin ay hindi lang po namin sinearch yan sa Google o gawa-gawa lang namin. Meron kaming mga guidelines na sinusunod na nire-release siya ng mga specialty societies para tulungan ang mga clinicians na i-manage ang mga sakit ng mga pasyente. So, ang mga CPG po na yon or Clinical Practice Guidelines ay based po yan sa mga research at journals. So, iyon po ay na-test sa madaming pasyente and is guaranteed safe to be done sa ating mga pasyente.
Oh.
So, let us start with our discussion. So, ano nga ba ang sakit na hypertension? Masasabi po natin hypertensive ang isang tao kapag kalagpas ng 140 over 90 mmHg ang kanyang blood pressure for two separate readings na. Ibig sabihin, dalawang beses na siya pumunta ng hospital or clinic and then more than 140 over 90 mmHg ang kanyang BP, that is enough already for you to be diagnosed as hypertensive. Meron pong tatlong blood pressure classification ang bawat Pilipino. Ang normal na blood pressure po is less than 120 over 80. Masasabi naman po nating borderline ang BP ng isang tao kung ang kanyang systolic blood pressure is within the range of 120 to 139 mmHg at ang kanyang diastolic blood pressure naman ay within the range of 80 to 89 mmHg. Now, pag more than 140 over 90 mmHg naman ang blood pressure, that's the time na masasabi natin or posible ang taong ito ay may hypertension. Ano nga ba ang iba't ibang risk factors para mag-develop tayo ng hypertension? First is environmental factors. There are some studies na nagsasabi na ang pag-transfer sa mas urbanized na setting or pag-transfer natin sa mga cities is contributory to the development of your hypertension. According to this research na kinonduct sa Latin American cities in which they conducted a study to identify the association of urban environment features with hypertension and blood pressure across 230 Latin American cities, it showed that living in greener areas was associated with lower cardiovascular mortality. Bakit daw? Kasi in those places with proximity to green spaces or yung mga madadaming tanim or madaming mga puno, It reduces cardiovascular risk due to increased physical activity levels, stress reduction, as well as reductions in air pollution and temperature. So, ganun po ang effect ng environment towards the development of various diseases. Kaya po, isa po talaga sa pinupush namin dito sa amin as internist, we also have tree planting activities because we do believe that environmental factors affect the development of various diseases. At isa lang ang hypertension doon. We have also other pulmonary diseases like asthma, COPD, that considers also environment as one factor to the development of these diseases. Second is genetics. Kaya po, lagi namin tinatanong sa mga pasyente kung meron ba kayong family history ng hypertension, diabetes, kasi po ang hypertension, namamana po talaga yan. That's why if you have family history of hypertension, aba, I think you need to do lifestyle modifications para maiwasan natin at maagapan natin ang pagdevelop ng mga sakit na ito habang tayo ay bata pa. Third is obesity and weight gain. So meron pang association ang ating pagtaba o ang mataas na timbang po natin in relation to the development of hypertension. So according to this research article also entitled Obesity-Induced Hypertension, the Interaction of Neurohormonal and Renal Mechanisms, it showed na pag nababalot daw ng taba ang ating kidneys is bumababa ang blood supply towards the kidneys.
Kidneys.
So magsisignal ang kidney na, oy, katawang lupa, wala nang dugo na dumadaloy sa akin because the kidneys needs blood for it to function. So, paano na ako mabubuhay? Kasi nga nababara na siya ng mga taba. So, i-activate ng katawan natin ang tinatawag nating RAAS mechanism or Renin-Angiotensin-Aldosterone System. Nosebleed. So, in short, ang mechanism na ito sa katawan natin, pag ito ay ma-activate, ay i-increase niya ang blood pressure ng katawan natin para mag-increase din ang blood supply towards the kidneys. So, ganon. <laughs> Simple physics pero nosebleed. So, doon nag-start kung bakit tumataas ang blood pressure natin kapag nag-i-increase ang weight natin o kung tayo ay obese o overweight. Fourth is dietary sodium intake. Pag lagi po tayong kain ng kain ng mga pagkain na matataas ang sodium levels o matataas ang asin, it can also contribute to the development of hypertension. Fifth is the age-related increase in blood pressure. So habang tayo po ay tumatanda, expected din yan na tumataas din ang blood pressure levels natin. Kaya sa ating mga clinical practice guidelines, ang Target BP goals ng mga pasyenteng less than 80 years old at more than 80 years old ay magkaiba. Pag mga more than 80 years old na Filipino adults, ang target BP level natin is 140 over 90 mmHg. Pag nag-start tayo ng medication and then ma-reach na yung blood pressure level na yon, is goods na tayo. Ibig sabihin, umi-epekto or swak siya doon sa gamot na meron siya. And then, pag mga less than 80 years old naman na Filipino adults, ang target BP levels natin is 130 over 80. Sixth is alcohol consumption. So, ayun po, pag lagi tayong inom ng inom ng alcohol, so nakaka-contribute din yon ng development ng hypertension. Aside from alcohol, meron pa tayong isa, smoking. Dahil po ang nicotine po mula sa sigarilyo po ay nakakapa-increase din siya ng blood pressure levels. Ang stress is nakaka-cause din siya ng hypertension kasi ini-increase niya ang mga stress hormones natin, which can lead to the increase in BP. So, pag palagi tayong stress, if we don't know how to manage our stress, mataas ang chance na tayo po ay mag-develop ng hypertension in the sooner time. Ninth is sedentary lifestyle. Pag kulang tayo ng physical activity, it is contributory also to the development of hypertension. So, kaya sa mga trabaho natin, kung ang trabaho mo is mostly seated ka, nakatutok ka usually sa computer or you have some paperwork, kulang ka ng physical activity, ina-advise din ng mga lifestyle medicine specialist na tumayo tayo minsan, every 2 hours, tatayo ka, iikot so that meron ka at least physical activity, hindi ka seated for long hours kasi hindi po yun beneficial for our body. Aside from those, marami pa din pong mga secondary causes na nakaka-contribute ng hypertension. Yun po kung meron tayong other underlying diseases like mga renal failure or mga Cushing syndrome and so on. So, ang iba't ibang uri ng diseases din ay nakaka-contribute din siya sa pagtaas ng blood pressure levels natin. Ano nga ba ang mga sintomas ng hypertension? Karamihan po ng mga hypertensive patient ay hindi nakakaranas ng sintomas. Kaya kilala ang hypertension to be called as the silent killer. Mostly, ma-identify natin na hypertensive na ang patient kung nag-i-stroke na siya. Meron ng mga mahihinang parte ng katawan. But aside from those in the community, I was able to encounter these patients na matataas ang blood pressure with the following symptoms. Pagkahilo, nasusuka, pananakit ng batok, namumula, And some of them, yun nga, na kakatch ko na sila as mga stroke patient. Meron ng panghihina ng, like meron na silang mga right-sided body weakness or panghihina ng kalahating portion ng katawan. Doon na natin na-identify na hypertensive sila, in which nag-suffer na sila sa complications ng hypertension. Mas madami ng sakit tuloy na kailangan i-manage and mas complicated na po yun. Kaya po, we really always advise na kung makita niyo po na mataas talaga ang blood pressure niyo, you seek consult from a doctor para mabigyan kayo ng disposition if we really need to treat or to do observation. So, paano naman, Dok, nagagamot ang hypertension? So, di ba nga, balikan natin kung paano natin nadadiagnose ang hypertension. Pag more than or equal to 140 over 90 mmHg na ang inyong blood pressure for two separate visits, that is already an indication for a treatment of hypertension. So, ang pinakauna po natin actually are non-pharmacologic management, in which it will include therapeutic lifestyle changes. So, ano nga ba ang sinasabi nating therapeutic lifestyle changes? Una, ito ay ang pag-iwas sa mga pagkaing matataas ang sodium. According to our clinical practice guidelines, a patient with hypertension should only consume 1,500 milligrams per day of salt or 1/2 teaspoon. Teaspoon ha, hindi tablespoon. 1/2 teaspoon lang ng asin sa isang araw. <laughs> So, ayun na. Sige, bilangin nyo na kung ilang asin ang na-consume nyo sa isang araw. Pangalawa is to follow the DASH diet or dietary approaches to stop hypertension. Ano ba daw ang DASH diet? So, ito, this includes foods that are low in sodium, high in potassium, rich in fruits, vegetables, low-fat dairy, fish, whole grains, and mineral-rich foods. And aside from that, you should also avoid taking mga processed foods kasi ang mga processed foods, matataas po talaga ang sodium levels niyan. And hindi po siya talaga maganda para sa katawan natin. Third is aerobic physical activity or dynamic resistance exercises. Fourth is abstinence or moderate alcohol intake. So, isa po sa risk factor natin siya. That's why kabilang siya sa management natin na iwasan ang alcoholism. Fifth, since ang obesity ay isa din siya sa mga risk factor natin, one management also is weight loss. So, dapat mag-weight loss ka ng more than 5% mula sa iyong baseline na timbang kung ikaw ay obese or overweight.
And lastly is smoking cessation. So, itigil na po natin ang ating paninigarilyo dahil hindi po siya talaga, wala siyang naiko-contribute na maganda sa ating katawan. Yun po ay nagbibigay lang siya ng isang temporary relief, siguro kung stress ka or I don't know kung ano ang reason to smoke, but it will not give any beneficial effect to our body. So if you are smoking, you stop smoking. Now is the time. So, na-discuss na po natin ang mga non-pharmacologic management to treat hypertension. Now, if hindi po gumana ang ating mga therapeutic lifestyle changes, doon na po tayo nag-start ng mga gamot like yung mga losartan, amlodipine, and so on ng ating mga antihypertensive medication. So, ngayon pa lang, if nakikita nyo na na borderline kayo, I really advise for you to take therapeutic lifestyle changes para po maiwasan ang development ng hypertension. Simulan nyo nang baybayin at gawin ang lahat ng mga sinabi kong diet and lifestyle modifications para maiwasan ang tuluyang development ng hypertension. And makikita nyo din yan, 2 to 3 months na pagsunod nyo sa mga lifestyle and dietary modifications na yon is makikita nyo ang pagbaba ng blood pressure nyo from the borderline BP to a normal BP. So, ayun po. <laughs> Ang haba na naman ng ating kwentuhan. Sana po madami po kayong natutunan dito sa video na ito. And if you have some questions, you can also just comment in the comment section below para po masagot natin. Nagpo-post naman din po ako if may time. Nagpo-post naman din po ako ng mga short clips in order to answer some questions po ninyo as long as kaya ko po siyang sagutin. So, ayun po, marami pong salamat again sa pakikinig sa aking vlog. Thank you so much for the support. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel and push the notification bell below for you to be notified of my future videos. So, salamat po again sa suporta. And pray po tayo kay Lord to give us always good health and safety to each and everyone. And makagawa po tayo ng mas madami pang relevant videos at madami pa tayong matulungan. So, ayun po, maraming salamat and have a good day, everyone. Ciao!